Yan guys. Halu-haluin natin ang sibuyas. Yan. Sa nga pala guys, mapapansin nyo ang ating rice cooker na lutuan ay baligtad. Puwitan niya. Yan guys, yan. Okay.
I-play mo na.
Game, andyan oh. Game. Ito nga guys, oh, binaligtad na rice cooker. Assemble yan. Inassemble. Mahal kasi ang kalan. Ang gasol, mahal ang gasol. Ika nga'y para-paraan lang yan.
Mainit pala guys.
Ay, ito na nga guys, at ang ating pinalambot na balatong o kaya munggo at may kasamang pork na yan. Ay pinagsabay na para mas malambot. Lumasa. Yan. At narito din guys ang ating sitaw. At sinama natin guys ang bunga ng ampalaya. Ito naman ang kanyang dahon. Guys, ampalaya. At sa nga pala guys, meron din kami ditong tigba-20 bigas. Ito na yung ating pangarap na murang bigas, tigba-20. Yan. Ito na nga guys, ating titimplahan ha. Ayan na nga guys, ating titimplahan at kaunting asin. Iodize. Samahan natin ng kaunting pangpalasa. Lagyan din natin ng ganyan. At ng ganyan. Yun, isang buo. Para mas swabe ang lasa.
A few moments later.
Kontento ka?